Kaibigan, welcome back. Gamit ko na nga pala kung hindi niyo napapansin. Gamit ko na yung mikropono na napakaliit. I think maraming makakawala nito. Napakaliit niya, sadyang kailangan yung alamin niyo talaga na nandito lagi. Sobrang liit, hindi niyo alam nandito na kapag tapos na ako mag-video. Natatandaan ko na hawak, dala-dala ko pa rin. Buti magaling ang pagkakakapit niya sa mga string at mga drawstring na to. At matibay siya. Pero kailangan nyo alagaan, napakaliit, kaibigan. Mahirap pindutin din at kapag lalo't malaki ang kamay nyo. Ako, medium size ang kamay ko pero <laughs> nahihirapan pa rin ako eh. Ngayon, siguro nauna na sa video ko, nasa garahe yung aking phone, gamit ko yung DJI Action 5 Pro. Nasa baba ang aking phone at nag-upload ako ng video. By the time na makita nyo to ay napanood nyo na yung huli kong video tungkol sa maaaring mabisitahan kami ng 8 inches na bukas. 8 inches ang prediction do sa aking special app. Ngayon, sabi ng iba kalahati lang or maybe 2 pulgada lang, which is kasing taas lang ng inyong daliri, ng inyong hinlalaki. O maybe 4 na beses ito or isang kamay ninyo, o lampas hanggang wrist kung 8 inches. Ano man ay sana'y wag muna. <laughs> Pero handa tayo, handa ako lagi hanggang 5 talampakan, kaibigan. Handa ako ng 3 talampakan. Yun ang nasa mentalidad ko. May mga machine ako na kaya mag-clear ng parking lot at mga na hindi kayang pasukin ng plow truck. Kaya kumpiyansa ako. Ito, nagagawa ko pa mag-record. At ipapakita ko sa inyo madali lang. Nandito ako sa ibabaw ng bubong namin. At gusto ipakita sa inyo na accumulation ng mga dahon na kapag napabayaan ninyo. Katulad dito. Pero sa huli naman ng bago pumatak ang snow ay nalilinis ko ito. At kung may bagyo darating, bago pa man na dumating ay nililinis ko talaga. Pero madali sila mag-decay, yung matunaw, yung mabulok na parang lupa. Kaya isa pa, itong kinatatayuan ko ay ito'y pagitan ng garahe at ng salas namin. At dito madalas mag-hangout ang mga raccoons. At dito sila na ginagawa nilang kubeta <laughs> rin ito. Kaya bago ko i-blow ito, tinatanggal ko muna yung mga etches nila. Dahil kapag blow ko ito, pupunta sa driveway, sa kotse, at sa hardin ko, ayoko na malagyan yon dahil ang raccoon kilala sa merong mga parasites yung kanilang mga etches eh. Kaya hangga't maaari, yun ang ayoko. May prevention doon, pero Talagang paligsahan kayo ng utak ng raccoon dahil matalino rin sila, kaibigan. There's a reason kung bakit nakatira sila sa urban or sa kasyudadan, sa syudad, nakakasurvive sila. Hindi lang sa basura, sa ating mga basurahan, kundi very sneaky sila. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano yung sistema ko. Hindi lang ito ang sistema, maaaring may mas magaling pa dito. Pero sa ngayon, naghahabol ako. Ang dami kong kailangan gawin. Magsaswap pa tayo ng tires. Kaya after a week, hopefully, sunod-sunod yung mailagay kong video. At kung magsawa kayo, that's fine. Hindi ko kayo sisisihin kung magsawa kayo makita na upload ako ng upload. Pero there's a chance hindi rin dahil mahirap kalaban si Mother Nature. Ito na, umpisahan ko na. Kita ninyo yung dustpan ko. Dustpan muna. Gawa ko, meron akong gloves. At dito, ito yung mga etches nila at kasama na rin yung dahon. Papakita ko sa inyo yung lugar kung saan sila. Itong anggulo na to, ito ay garahe na itong kinatatayuan ko. Okay? At yan yung salas namin. Alright? At itong side na to, ito ay dito sila nag-etchas. <laughs> May mga paraan para mapaalis ninyo mga raccoon, pero sa ngayon hindi ako masyadong nagko-concentrate doon at para sa akin eh hindi sila perwisyo, unlike yung iba dito na talagang gustong patayin ng mga raccoon dahil sa sobrang perwisyo nila. Pero bawal yun, kaibigan. Bawal yun. Makakalaboso kayo kung sasaktan nyo yun, lalasunin or even hahampasin. Kaya kung nandito kayo, ang mga hayop dito ay kailangan respeto rin. And I agree, I agree. Nakikita ninyo, ito na yung garahe dito na madalas mag-video, di ba? Nakikita niyo masukal naman yan, lakay. Let me show you kung bakit masukal. Oh, nag-time out na ako. That means, simple lang ginagawa ko. Nagawa ko na yung side na yun eh. Let's see. Nagawa ko na rin yun. It's all about disturbing. Let's see. Let's see. Okay, ito. Kita niyo to? Dahon lang yan, lakay. No, no, no. Nadidikay ng ilalim yan. Kaya kapag may blower kayo, matatanggal yan of course, pero makakatulong kung yung istorbohin nyo muna sila. Katulad ito, hindi nyo kailangan ng special tools, kahoy lang. Mas mahabang kahoy para hindi na kayo yumuko. Mas mabuti. Yan. And ganun lang, kaibigan. Kita nyo yung susunod. At kapag ginamitan nyo ng leaf blower ninyo, madali na. Of course, manunuot sila dito. Pero ito yung mga paraan, ito yung mga bagay na sa ibang araw yung gagawin nyo sa ibang panahon, tulad ng spring, pwede nyo tanggalin, or early fall. Or kung gusto nyo sa summer, saka nyo bubuksan to, may mga maliliit na screws yan para matanggal nyo. Ito yung guard lang. Kilala, popular to dito. Sa iba ayaw nito. Sa akin, it works. Pero kailangan nyo, huwag kayong, kapag ito'y napuno, itong mga butas ay na-plug, na-clog ng mga dahon. Ito parang animoy lupa, pero ito yung mga dahon na yan na nabulok, kaya parang lupa siya. Compost.
ay hindi epekto yan. Kaya ang tubig, diretso, shoot, diretso, hindi dadaan sa lulod nyo. Minsan masama yun. Talagang masama yun kapag lalo pat may winter. At ang winter, kaibigan, meron din kaming snow. Kaya katulad nito, pwede kong i-leaf blow na lang yan. Pero may matitirang mga ibang nakastick na talaga sa bakal dito sa aluminum na to. Kaya just run it. Napupuno rin ng lupa yan kahit alam nyo guarded yan. Dahil may mga daga na punta dyan sa ilalim, nagdadala ng mga para sa insulation nila. Kaya yun lang gagawin ko. At paligid, make sure may mahaba yung ano nyo, mahaba ang inyong tangkay. Ito naputol eh. Oh, let's go. Dito tayo gagawin. Yan. Tulad dito, may katagalan na to, kaibigan. So, madali lang. Yan. At again, bubuksan nyo pa rin yan para linisin. Once a year is fine. Gawin natin tong isa. Run it. Dahil mas madali na pag ikaw ay may leaf blower. Nakatindig ka lang at tamang tutok ng leaf blower. Yan. There you go. Malinis na yan. Ito, ang tawag ko dito, disturb. Istorbohin mo lang dahil nakapit sila. Okay, hindi na kailangan to dahil flat naman to eh. Ito lang ang gagawin natin at nagawa na natin. Blow, blow, blow. Diretso ron, papunta sa lawn, or bahala kayo. Pwede nyo kalaykayin. Paligid ng bahay. Okay? Paligid ng bubong. Right? Isa pa, sasamantalahin ko yung pagkakataon na to. Taon-taon, narito ako para inspectionin ang shingles. Ngayon, siguraduhin nyo, kaibigan, siguraduhin ninyo na wala kayo dito na sira na shingles. Ito, you make sure, ginangat-ngat din nila to. Dahil ang mga raccoon, kung nandito, nginangat-ngat yan at nagbabahay sila sa attic. Once na mabuksan nila to, kakalkalin nila ang kahoy o kasya sila doon sa kung saan man. Iba kasi dito mga bahay, walang plywood sa ilalim. Straight na stud or kahoy lang at yun ang sila una. And lusot na sila kaagad. Lusot na kaagad ang mga raccoon at mahirapan kayong tanggalin niya. Kailangan nyo ng exterminator. <laughs> Ng pest control, not exterminator, pest control. At may batas din yun doon. Dito, hindi ba nyo basta-basta huhulihin at even yung pest control, hindi nila basta-basta na huhulihin at kung ano man may naisip nilang gawin na pabayaan or hindi nila pwedeng ilagay sa ibang state o sa ibang bayan. Kailangan may condition yun at kung saan tatapon o kung saan naalis. Kaya parang pusa yan eh. Nabalik at nabalik sila kahit kailangan itapon yung napakalayo, pero sa batas hindi nyo pwedeng itapon napakalayo.
Kahit tumawid pa ng lake or mga highway, babalik at babalik yan sa inyo. Kailangan napakalayo talaga, pero yung hindi na-allow yun ng batas na hindi ko alam kung gaano ilang kilometro, milyan dapat, pero hindi enough yung pagtapon nila na maliligaw talaga ang raccoon at hindi na makakabalik dito sa property ninyo. Kaya it's ganun talaga, may mga ganung batas. Kaya hindi na kasalanan yun ng pest control. Ngayon, make sure, dahil hindi lang ang raccoon ang problema, kundi kung napabayaan ninyo ito na may crack, kahit konti lang. Kaibigan, imagine nyo ito, ito ay mapupuno ng niebe. Once na mapuno ng niebe to, okay lang, lakay. Hindi naman yan na tubig, tama. Pero pagdating ng Marso, even Pebrero, late February, hindi natin alam talaga ang Mother Nature. Kapag kahit kasagsagan ng winter, at sabihin natin hindi, sabihin natin makapal nga ang snow ninyo sa bubong, may chance na yun ay matunaw dahil umaaraw pa rin. At yung sinag ng araw is enough kahit below zero tayo dito, kahit napakalamig, kahit todo lamig, kahit minus 10, minus 20. Kapag umaraw ay may chance na matunaw ang yelo at mag-creep sa loob ng bahay niyo, diretso sa kwarto, sa kisame, kwarto. At ano mangyayari? Maaaring makadamage yun. Kaya you make sure na ang integridad ng inyong bubong ay maayos. At halika, ipapakita ko sa inyo yung sinira ng raccoon. Last year, kinover ko yon or 2 years ago. At ito patch ko na ginawa. Nga pala, hindi nyo basta-basta ito tutuklapin dahil ngayong lumalamig, nagiging magapok sila. Kaya huwag nyo basta, ito, napakahirap, di ba? Especially ang mga shingles na to, sa kainitan, yung glue nila sa ilalim, dumidikit. Yun ang dahilan kung bakit wala kayo nakita nakaangat na shingles. Talaga nakalapas sila dahil yung glue, natutunaw siya. Kaya na, dumidikit at napipitpit siya dito. Kaya maganda, kaya pag humangin, kahit salungat, hindi na natutuklap. Pero kung kinakailangan yung tanggalin, halimbawa na nagkaroon nga ng butas o kinalkal ng mga raccoon o squirrel, ay kailangan yung isuksok. Isusuksok nyo lang yung bagong shingles eh. Pero para makita, magagawa nyo yun, kailangan nyo special tools sa pang-pry na minsan, dahan-dahan lang dahil magapok nga siya. Kung ito nga nabutas, halimbawa ito nabutas, well, kailangan nyo isuksok dito yung pang-pry para isingit yung bagong shingles. Now, kapag ito titutuklap nyo, maaaring magka-crack dahil sa lamig ay gapok siya. Kaya may technique yan, dahan-dahan lang, take it slow. Let's go and pakita ko na sa inyo yun. So, humahaba na. Ito siya kaibigan, kung mapapansin ninyo, iba na ang kulay niya. At ito ay yung sa mga tinuklap ng raccoon. Nakita ko to, naglalakad ako sa kalsada, kaya ang habit ko ay tingnan yung mga bubong ng mga kapitbahay. At pag nakita ko may damage, sasabihin ko sa kanila na, hey, you know what? May damage ka doon. Halika't ayusin natin. Kaya ito, nakita ko to. Malayo pa habang nagkakape ako. Kaya ang ginawa ko, ang nalaman ng kapitbahay, Lenny, meron akong shingles. Good. Kung mapapansin ninyo, ang uri ng shingles dito ay Iba-iba ang mga laki yung pattern niya. At itong binigay sa akin ng kapitbahay, simple lamang na 10 inch ang bawat section, di ba? Nagawa ko ng paraan. Kaya mapapansin nyo, para mailagay yan, ito yung damage, ay mula doon, ginamitan ko, mag-umpisa kayo sa baba lagi. Ginamitan ko ng pry bar, tinaas ko. Kaya nung nakataas na, keep it na nakataas, sangkalan ninyo para laging nakataas, para nakataas habang sinisuksok nyo ito. Pagkasuksok nyo, saka nyo papakuin. Okay, papakuan, tapos saka nyo tanggalin ito, itong saka nyo bababa itong yung tinuklap ninyo. Okay na. Alright? Kaya ang proseso nun mula baba hanggang pataas. Dahil kung napapansin niyo, ang bagsak ng ulan ay mula dito, overlapping yan, kaibigan. Kaya ang daloy ng tubig ng ulan ay papunta ron, hindi siya mababasa. <laughs> Unless may sariling utak yung ulan na pagkapunta rito titigil at sisingit. Imposible naman yon. Kaya yun ang idea. Kaya kung gagawa kayo, maging roofer kayo, makikita niyo yan. At mag-umpisa kayo lagi sa baba, pataas. Yun ang pag-install niyan. Alright, at dito nagtatambay yung raccoon na yan. Dito siya, hindi niyo siya kita dito eh, kahit sa kalsada. Pero protektado siya ng hangin. At dito siya siguro naisip niya na, hindi na aakyat si Lenny. Subukan kong mag-access dito sa attic. At ito, buti nahuli ko. Yun ang importante rito, kaibigan. You make sure. You make sure na ang tinitirhan nyo ay maayos. Alright? May kasabihan ako na inadapt ko sa isang sapatos. Protect your house. Kilala ko ng mga anak ko na madalas kong banggitin yon. Ano ibig mo sabihin? If you're representing or ikaw ay nakatira sa isang bahay, protect it. Ganun din sa school. Apply din yun sa mga anak ko sa school nila. School nila, ang pinakamagaling, at kapag may competitive, may mga competition tulad ng sa mga football or soccer, kung anumang sports, syempre you will root for your team, for your home. Kaya protect this house. Yun ang aking pilosopiya. Yun ang isa sa mga code ko. Kaya I hope that makes sense sa inyo na kung dito ka nakatira eh. Ano man yon, ano man ang lugar nyo, apartment, condo, townhouse, bahay, even kaibigan, kung Isang barracks at nandun kayo isang grupo at kailangan nyo magtrabaho, yun ang poprotektahan nyo yun. Yun ang nagbibigay ng shelter sa inyo, lalo pa sa panahon na ngayon. Ang Canada ay may apat na totoong winter, totoong season, at winter isa sa mga pinakamalupit. Hanggat maaari, intact ang bubong nyo, ang haligi, ang bintana, ang pintuan. Kung may bakod kayo, bakod din. Mga paligid ng bahay, walkway man. Dahil, kaibigan, malupit ang winter dito. Yun ang paghahandaan nyo. Magkagulo-gulo na doon, lamigin na kayo, kalyuhin kayo, mag-suffer kayo, magtulak kayo ng kotse, hindi mag-start lahat. Pero pagdating ng bahay, kailangan warm kayo and toasty ang feeling dahil marami sa ating lumalabas para ang mind ay magtrabaho at makasurvive another day, another season para matupad ang ating mga pangarap, ang inyong mga pangarap. Ano man yon, makita ang pamilya na matagal nyo nang namimiss, or maibigay yung kinabukasan sa inyong mga anak, or mapasaya si Mrs. Ako kaibigan, oh, matatapos na. May ilan-ilan pa dito. Papasadahan ko. Pero dito tayo sa tuktok. Kung mapapansin niyo, malinis na siya. Patuloy na magkakaroon ng mga dahon dahil may mga dahon pa rin ang aming mga puno dito. <laughs> Lalo pa ito, napakaganda rin yan, no? Puro dilaw, purong dilaw. Itong napakagandang pula na maple, konti na rin siya. Kaya, importante, malinis na siya. Yung alulod, malinis na rin. At nakikita ninyo, nilinis ko na yung aming awning o yung extension ng roof namin sa backyard. Napakaganda, nag-enjoy talaga kami rito. At sa ilalim niyan, sa ilalim ng bubong na yan, ay mag-usap pa rin tayo. At yun yung pinapakita ko sa inyo, meron kaming yung table fire. Diba? Kaya lahat tinulak ko, tinaboy ko ng mga dahon papunta dyan at saka ko na sila pipikapin. Okay? Ayun. Kaibigan, wala akong mikropono kaya magsasalita ako ng medyo may kalakasan. At eto, tapusin ko talaga ang video. Ay kaibigan, take care at magkita muli tayo dito sa mundo ng YouTube. Hanggang sa muli, padayon. Padayon, kaibigan. Ano man ang mangyari, padayon.